Isang online crusade ang isinagawa sa Urdaneta City, Pangasinan na naglalayong maikalat ang mabuting balita sa mas maraming tao gamit ang digital na pamamaraan. Ang inisyatibong ito ay patuloy na sumusuporta sa misyon ng iglesya na maabot ang mga tao saan man sila naroroon. Tunghayan ang balitang hatid ni Rhea Molina.
Patuloy ang Paurido Seventh-day Adventist Church sa Urdaneta City, Pangasinan sa ikatlong season ng kanilang online crusade na may temang Proclaim the Journey sa pangunguna ni Pastor Rodel Belga at sa head lecture ni Brother June Perdido. Layunin ng programa na maghatid ng inspirasyon, pag-asa at gabay sa kalusugan sa pamamagitan ng Facebook, radyo at live audience.
Ngayong Proclaim three ay may tema na The Journey, na kung saan ay tayong lahat ay naglalakbay sa magulong sanglibutang ito. Madilim na sanglibutan, kaya ang kailangan natin ay ang ating Panginoong Hesus, na kung saan sinasabi na na I am the way, the truth, and the life, sapagkat siyang daan at uh, kapag tahakin natin ang kanya pong mga daan ay makita natin ang katotohanan. At ang katotohanan ito ay magdadala sa atin patungo sa pagkakilala ng lubusan sa Diyos at matatagpuan natin ang kaligtasan na ipinagkaloob sa bawat isa atin.
Ang head elder ng Paurido S D A Church ay nagbigay rin ng kanyang pananaw sa kahalagahan ng proyektong ito.
Ang panukala ng church ay magbigay ng mensahe sa sanlibutan. At ngayong pandemic at tapos na yung pandemic, ay nagkakaroon ng pagkakataon ng church ay pamahagi ang pamalitan ng kaligtasan. Hindi lang po dito sa ating lugar, kung hindi through media, Facebook Live, and sa A W R Radio.
Kabilang din sa mga nakikinig at sumusuporta sa programa si Shirley Genodiba Gatche, isang regular na taga-subaybay. Sa kanyang panayam, ibinahagi niya ang epekto ng mga mensahe sa kanyang buhay.
Ah, dito na rin po kasi ako natutong paunti-unti na nakaka, nakakaintindi po ng Bible. Nalilinawan po yung pag-iisip ko na simula nung makaano po ako, maka, makasamba po rito.
Sa pagtatapos ng ikatlong season ng Proclaim the Journey, patuloy na nadarama ang inspirasyon at pag-asa na hatid ng Paurido Seventh-day Adventist Church sa kanilang komunidad sa pamamagitan ng kanilang mga mensahe sa online, radyo at live na napagsasama-sama na ipahayag ang mabuting balita at gabay sa kalusugan sa bawat tahanan. Naway patuloy na magbigay lakas at liwanag ang mga aral na ito sa lahat ng sumusubaybay sa kanilang sariling paglalakbay ng pananampalataya.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Rhea Molina, nagbabalita para sa Hope Today N P U C News.